Magandang umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng August 13, 2023, na kung saan sa ngayon ay dalawang typhoon po ang nandito sa West Pacific, dito po sa atin. Una na po dyan si Bagyong Ulan na patuloy pa rin na hinahatak ang habagat at ngayon ay taglay na ang lakas ng hangin na umaabot po hanggang sa 155 kilometers per hour. Na patuloy pa rin ang pagkilos nito pa north, northwestward at posibleng sa Martes ay maglandfall na po dyan sa may Japan. Ang ikalawang typhoon naman ay si Typhoon Dora na tumawid na po sa international dateline. Iilang bagyo lamang po ang nakakagawa ng crossover mula po dyan sa may East Pacific patungo po dito sa Western Pacific. Ang huling bagyo na dumaan ay si Bagyong Hector noong 2018. At sa atin naman pong habagat forecast, this coming weekend ay unti-unti na po nalalakas ang habagat. And by third week, ang habagat po ay malakas na muli ang bugso na magdadala ng maulan na panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa. Lalo na po at posible na may panibagong sama ng panahon na mabubuo na lalong magpapalakas dito at ang susunod na bagyo na papasok dito sa ating area of responsibility ay tatawagin sa local name po na Bagyong Goring. At sa atin naman pong long range forecast ay wala pa naman pong bagyo na nakikita na tatawid dito sa ating bansa hanggang sa susunod na 2 linggo. May namamataan po na posibleng mabubuo pero hindi naman po ito nakitaan pa ng landfall scenario maliban nga sa hahatakin nito ang habagat. At sa lagay naman po ng ating panahon, ngayong madaling araw ay may mga isolated rains sa ilang bahagi ng Metro Manila, Bicol Region, Northern Palawan, Samar Provinces, Leyte, Bacolod, Estancia, Antique, Dinagat Island, Sulu Archipelago, Lanao del Sur, Mati, South Cotabato at Sarangani. At mamaya ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa pero dahil sa habagat ay maulap pa rin ang kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi ng Bataan, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Romblon, Palawan, Samar Provinces, ilang bahagi ng Leyte, Bohol, Bacolod, southern part ng Negros, ilang bahagi ng Panay Island, Dinagat Island, Zamboanga Peninsula, Sultan Kudarat, South Cotabato at ilang bahagi ng Sarangani. At mamayang hapon, mas maraming lugar na muli sa ating bansa ang makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan. Kaya kung lalabas po tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin namang mga baybayin, wala naman po tayong nakataas na namang gale warning signals, pero iba yung pag-ingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga